Luto ako ng ano, mga dahon-dahon. Kung tawagin ay papait. Ito, mga idol. Ang unahin natin, kung gagamitin natin panggisa, kamatis. Kalimutan ko nang tanggalin ang buto. Gagamitin natin ito sa ano, panggisa sa dahon ng papait. Ayan, maggayat muna tayo ng kamatis. Marami na yan. Sibuyas na puti at pula. At isang bawang. Ang kalahati, tago na, tabi natin. Pipitpitin na lang natin yan. Mahirap kasi pag puro lagi ng karne, madadali ang buhay. Kailangan balance. Gulay, isda, karne. Kasi pag pinanay mo ang karne, madadali ang buhay natin, matitigok tayo agad-agad. Sabi nga, kung mag-ulam ka ng gulay, pampahaba ng buhay. Mag-ulam ka ng karne, pampadali ng buhay. Ay, ano, mahirap yon.
Pagkatapos natin itong gayatin, atin ang igisa ang mga sangkap. Ayan. Gayat-gayat. Ayan. Tapos na. Ayan. Bawang naman. Kailangan pa rin kasi nating magpasa ng kay YouTube kasi kahit mababa ang ating views, sumikap tayong mag-submit pa rin para sa kanya. Tiyaga-tiyaga lang. Eh, kung nung una, malaki ang views, ngayon biglang bumagsak. Nakakalungkot man isipin, kailangan nating magpasa na magpasa. Malay natin, bandang balang araw, matutupad yung ating minimithi. Kasi wala mang bayad naman ang pagbibideo, di ba? Kain muna tayo ng orange. Ang asim. Simulan na natin maggisa. Ayan, may lagay na akong mantika. Naparami pa yata.
Nilagay ko dito ay bagoong. Tapos ating halu-haluin. Dahil naigisa na natin, lagyan natin ng tubig. Ayan. Dalawang basong tubig nilagay ko dito. Ngayon, hintayin na natin kumulo bago natin ilagay yung dahon ng papait. Ayan. Yan, kumulo na. Tikman natin kung tama yung alat na nilagay ko. Kung matabang, dagdagan natin ng asin. Kasi pag matabang, may habol ka pang may remedyo pa. Kung mas maalat, mahirap na. Medyo matabang nga, dagdagan ko ng asin. Ayan. Hintayin natin maluluto yung kamatis bago nilagay yung dahon. Kasi napakadaling maluto yung dahon eh. Takpan ulit natin. Natin kung pwede na, lagyan natin yung dahon.
Agwasing ni manong mo, wardi-wardi ate na pada.
Ito. Okay, lagyan na natin.
Pada ni wardi-wardi.
Ating takpan ulit. Mamaya natin bisitahin kung luto na bago hanguin. Bisitahin natin kung luto na. Ayan. Ito ay hindi pwedeng labog. Half cook lang. Ayan, pwede. Tikman natin. Ayos, sa mahilig sa mapapait. Patayin na natin ang apoy. Pero mamaya pa kami kakain.
Iba yung hanap buhay mo. Kunin pa niya na yung ayuda niya. Kunin na yung ayuda niya.
哎呦我的妈！